Magaling na congressman natin at magiging magaling na congressman ulit natin, Ernix Dionisio. At ang ating kaibigan, George Royeca ng Ang Kasangga Party List, nandito rin. Oh, ito, marami senador. Tama, mali? 12. Tama, mali? Marami-rami. Na-meet yun ng iba? Hindi pa. O, pwede ba ako makisuyo pagtapos ko, pabatiin natin siya? Pwede? O, bigyan natin siya ng ilang minuto para makausap kayo. Ha? O, pero, ito muna ang vice mayor ko. May asim pa to. Mukha lang siyang 19. Naintindihan niyo na yun. Aqua na eh. Eh, siya po'y tapos ng political science. So, ibig sabihin, alam niya kung paano tumakbo ang gobyerno. Tama, mali? Aral sa kanyang ama, being presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. Graduate ng La Salle. Ikaw, La Salle din? Kami ni Ian, graduate kami ng Ateneo. Parang ayaw niyo maniwala. Hindi kayo naniniwalang Atenista kami ni Ian? Ian, speak English. I need cash. You want proof? My English is good. But I need cash too. Tondo High School. O, shout out sa mga produkto ng public school dyan. Nay, atay, straight Yorme's Choice. At yung kanina mga bumati sa atin, Senador Bong Go, di ba, bumati ng video sa atin kanina. Senator Tolentino, oh, Senador, ay, ito, personal ko rin ha, si Senador Rodante Marcoleta. Ha? Isama din natin. So, nakakailan na tayo? Tatlo. Oh, si bumati rin ba si Senator Camille Villar?
Wala!
Ayun. Sino pa? Oh, Tolentino. Camille. Rodante Marcoleta. At siyempre, yung personal tayong pinuntahan. Phillip Salvador. Oh, Nay, bilang panghuli para makapagsalita na si Senator Phillip Salvador, uulitin ko. Nay, Tay. I cannot do it alone. I'm trying to be honest with you. I cannot do it alone. I need them.
I need you. We need to come together, all of us here, because if we're together, we can make Manila great again. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat po. Manila! At ngayon, salubungin natin ang palakpakan, Phillip Salvador!
Magandang gabi po sa kanilang lahat. Beautiful night. That's true. Alam niyo po, kanina pa po ako nandito. Pinakikinggan ko yung pinakamagaling na mayor ng Republika ng Pilipinas. Si Yorme Isko. Parang ayaw niyong maniwala. Naniniwala kayo? Naniniwala kayo? Kanina pa tayo magkakasama dyan. Dikit-dikit tayo dyan. Di ba? Oh, naniniwala kayo ang pinakamagaling na mayor ng Republika ng Pilipinas eh si Isko Moreno? Naniniwala kayo? Hindi ko po marinig hanggang dulo eh. Naniniwala po ba kayo? Ako po matagal nang naniniwala. Alam niyo po, si Yorme kasi, nakasama ko po ito. Andun pa lang po siya sa grupo ni Kuya Germs. Buhay pa si Kuya Germs noon. Sabi po sa akin ni Kuya Germs, ni German Moreno, yung isang alaga ko, isama mo naman sa pelikula mo. Alam niyo po, agad-agad, sinama ko po si Yorme sa pelikula ko. Pamilya Valderrama. Kami po ang magkasama doon. Nakita ko po sa kanya, sabi lang po niya sa akin, nag-uusap kami, sabi niya sa akin, mag-aaral po ako, gusto ko po mag-aral, gusto ko po kasi maging public servant. Gusto ko pong maglingkod sa Maynila. Diyan po ako pinanganak. Diyan ko po gustong ipagpatuloy ang pagdadaanan ko sa aking buhay. Yun pala ang ibig niyang sabihin. Gusto niyang pahabain ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga braso, upang mayakap kayong lahat, upang iparamdam sa inyo kung ano ang totoong liderato.
Ngayon po, kanina sinabi niya, Yorme's Choice. Galing po ba sa puso niyo ang inyong mga sinabing oo? Yes! Totoo po ba yan? Totoo, totoo! Alam niyo po, hindi naman kayo magkakamali at hindi kayo nagkakamali sa inyong pipiliin Yorme's Choice. Palakpakan niyo sila. Hindi ko pakakabain ang aking sasabihin. Kung napaagang po ako ng punta, talaga pong mangangampanya pa ako sa inyo. Eh, ikinampanya na po ako ni Yorme. Yung pong kampanya ni Yorme para sa akin, eh yun na po yun. Alam ko, tanggap niyo ako. Tama po ba ako?
Yes!
Maynila, tama po ba ako? Ito lang ang pagkatatandaan nyo. Kung sino ang mga pinili ni Yorme, yan ay para sa Maynila. Hindi ho para sa kanya yan. Para sa taong bayan ng Maynila. Sabi po ni Yorme, God first. Ang kasunod po nun, kayo eh. Kayo pong lahat. Ramdam nyo?
Yes!
Ako po, ramdam ko eh. Nakikinig po ako sa kanyang mga sinasabi. Nandun po ako kanina, sabi ko, grabe itong batang ito. Nakita ko nang lumaki itong bata. I am honored na nakilala kita. I am honored na tinanggap mo akong kuya mo. Maraming salamat sa iyo, Isko Moreno.
Yorme namin yan!
Ngayon po, isa lamang po ang sasabihin ko sa inyo dahil kagaya na sinabi ni Mayor kanina, lahat ng batikos, araw-araw inaabot niya. Ako rin po, araw-araw inaabot ko. Bashers! Every single day. Every single day. Pero ano ang ginagawa ko? Tinatawanan ko lang ho. Pinagdadasal ko sila dahil alam ko yan ang hanap buhay nila. Yan ang pinagkakakitaan nila para meron silang pambiling pagkain para sa hapagkainan ng kanilang mga pamilya.
Bashers.
Hindi ako nagagalit.
Eh,
Ano daw ang gagawin ko? Eh, artista lang ako. Totoo naman yun, artista lang ako. Hindi ho ako abogado, hindi ako doktor, hindi ako engineer. Ako po'y artista lamang.
Pero, Maynila, ako yung artistang magiging epektibong maglingkod at magserbisyo sa sambayanang Pilipino. Kandidato po bilang senador ng Republika ng Pilipinas, numero 58 sa balota. God first! Tandaan niyo yan. Magandang gabi po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat po, Senator Phillip Salvador. Muli po, mga minamahal.
Uy, ngayon ako napapasayaw sa entablado, ha? Ito na ako sa inyo, mga batang Dagupan, sa totoo lang. Dahil inside ko pa kayo. Ah, ay, tay. Ah, pwede ba ako makisuyo? Ito naman. Singapore, 50 years ago, 60 years ago, mas malala pa ng 10 doble sa atin noong 1980s ng Tondo ang Singapore. Lima, singko ang adik doon. Droga, gang, patayan, holdapan, rapan, and so on and so forth. Dahil sa isang tao. Isang tao lang. And I'm telling you, isang tao lang. Ang pangalan niya, Lee Kuan Yew. Siya lumalaban kahit sa kakampi. Gusto ko malaman niyo to, ha. Pag kahit kakampi niya, inaaway niya kapag malalagay sa alanganin ang katayuan ng kanyang mamamayan. Ngayon, anong tanong? Saan napunta ang Singapore? Maganda ba Singapore? Pwede ba ako makahanap ng testigo dito? Sino nakakita ng Singapore? Nakita yung Singapore?
Cellphone, sa cellphone.
Mga taga-Tondo, iparamdam niyong mainit tayong tumanggap ng bisita, Phillip Salvador! Okay. O, ngayon. O, sige, babalik na tayo. Yorme, ano naman ang gagawin mo sa amin sa kinabukasan?